Guys, na-miss ko nga pala mag-content about dito, yung sa may work ko before, sa pagiging service crew sa may Jollibee. Ito ko muna pala sa inyo kung paano ako na natanggap sa Jollibee and kailan ako nagsimula sa pag-apply or pag-work sa Jollibee. February twenty eighteen guys, uh, meron ako nakitang post sa isang Facebook page or Facebook group at tayo na isang H R yung nag-post na urgent hiring sila doon sa may branch na yun. Yung branch na yun is doon sa may Santa Lucia Mall sa may Cainta, Rizal. Siyempre, first year college ako noon, then wala naman ako alam sa mga work na ganyan and then kung paano mag-apply. Sinubukan ko pumunta doon sa may sinabi nilang branch na nakapost doon sa details nila. Pagkapunta ko nga doon kinabukasan is urgent hiring talaga sila and ang daming pumunta doon. Halos lahat as in student lahat ng pumunta doon, and yung pinakamalapit na school namin yung which is I C C T nga noon, doon ako nag-aral noon. And sobrang lapit lang ng school noon, doon sa may branch na yon. And yun, pumunta nga ako noon. After ko yata ng school noon, naka-uniform pa ako noon. Palit ako noon kasi nga kailangan ng semi-formal. As in, naka-polo ka din, naka-steam, naka-itim na slack. Ako nga doon is may mga namukhaan ako na same school kami. Then nagtanong ako kung anong ginawa nila. Then ang lumabas yung H R, lumabas nga, tapos kinuha yung aking resume. Ang resume, syempre, ini-interview na kami isa-isa. Halos nasa sixty plus ata kami noon. Halos mapuno na isa yung isang party area nila na nagko-consume ng fifty to seventy ata na person or one hundred. Pauwi pa nga ako noon kasi nga kailangan daw ng proper haircut. So nagpagupit kami, dalawa, dalawa kami na may kasama pa akong isa. Ako noon kasi first time ko mag-apply noon and hindi ko alam kung matatanggap ako noon kasi nga first, first time na job ko rin yung kung matatanggap man nila ako, and hindi ko naman sasayangin yung uh, opportunity na yun, di ba? Kasi nga blessings yun. February twenty eighteen nga guys, natanggap ako noon. Uh, sixty plus kami noon, pero pangalawa ako sa binigyan ng list of requirements. Requirements nga pala ngayon guys, ibibigay ko sa inyo siguro sa next video na lang kasi medyo mahaba. Ang uh, topic ko ngayon is kukwento ko nga lang kung paano ako nag-apply doon sa fast food na yun and kung paano ba or mahirap nga ba or marami bang gagawin. And then yung pagkabigay nga sa akin ng list of requirements, may binigay lang sila na date kung gaano mo sila katagal asikasuhin. Mga one week ata binigay nila. Pero ako na asikaso ko siya in four days or three days lang kasi nga wala akong kapangalan sa mga N B I, mga ganyan. Then talagang inasikaso ko siya agad and natapos ko naman siya ng three to four days ata. Katapos ko nga ng requirements, hindi ko agad pinasa sa H R kasi nagdadalawang isip pa ako kung kakayanin ko ba talaga or hindi. Nag-aaral ako noon, first year college ako noon, and hindi alam ng parents ko na nag-apply ako sa fast food. Then, nung natanggap ako and pinapapasok na ako, ayun, saka ako sinabi sa parents ko na natanggap ako sa work sa Jollibee.
Tuwa sila nun. Pero in my side, syempre, masaya, pero hindi ko alam kung kaya ko, syempre, kasi first time ko lang. Ako na yung requirements ko, then binigyan na ako ng schedule kinabukasan. Ang schedule ko yata nun is eleven to eight ng gabi. Then binigyan ako ng isang uh, trainer na mag-a-assign sa akin para turuan ako. Uh, take note guys, pag training nga pala kayo, kailangan naka-white polo kayo nun. Before nun na, yung twenty eighteen pa kami. Then itim na slack. Then yung uh, shoes nyo is kulay black na walang sintas or splasher kung tawagin. Sa Word Balance mabibili. Then uh, hairnet. Pag sa babae naman, ganun din, white polo, yung may collar. Then kailangan nakasando kayo na doble kasi babakat yung ano nyo, uh, bra kung tawagin. Nag-start na ako noon ng work noon. Then inassign ako sa pagiging dining, dining station. So, syempre sobrang daming tao noon and busy naman yung ibang tao, busy naman yung ibang trainer noon. So, hindi ako natutukan na turuan. So, ang ginawa ko, syempre dahil meron naman tayong isip, uh, nag-observe ako din kung ano yung ginagawa nila, sinundan ko na lang. Then, nakuha naman nila, natuwa naman sila sa akin kasi nga, uh, parang um, mabilis ako turuan and mabilis ka mag-adapt ng mga gagawin mo, di ba? Kung ikaw naman talaga doon sa sitwasyon na yon, syempre hindi ka pwedeng tutunganga ka lang doon. Kailangan mag-observe ka. Hindi pwedeng laging tanong. Siguro sa umpisa pwede yun, acceptable naman talaga yun. Pero dapat, kung gusto mo talaga or willing ka talaga, habang tinuturuan ka, mas maganda actual mo ginagawa para mas mabilis mo sila ma-adapt sa sarili mo. Tapos ayun nga, nung nandun na ako, uh, ang binigay sa akin duty nun is six hours lang kasi nga trainee ka pa lang. Pag trainee ka pa lang, six hours lang talaga. Then, ang naging duty ko nun, first day ko is nine hours kasi sa sobrang daming tao nga. And marunong naman din ako gumalaw kasi nga dining station lang ako nun and sobrang dali naman turuan or sobrang dali naman din ma-adapt yung mga dapat mong gawin. Maglilinis ka lang ng mga pinagkainan ng mga customer sa mga table nila. Uh, magmamap ka, mag-a-assist ka, and then kukunin mo yung mga request nila na paulit-ulit, na paisa-isa, yung which is ketchup pahingi, tissue pahingi, tubig pahingi, paisa-isa, bawat balik mo is may request sila. Pero ayun nga sinasabi ko sa mga uh, nag-a-apply, be patient. Be patient lang. And pag abusado naman yung customer, malata mo naman, diba? Lang natutunan ko sa pagiging uh, service ko ko in five years, uh, maging ano lang, be patient lang talaga. And hindi natin maiwasan na may mga ganun talagang ugali na customer. May mga mababait, masusungit, at sobrang out of nowhere na yung pag-uugali nila. Ang konting ganyan, binibigyan na nila ng meaning. And syempre, as a service crew, uh, kahit tayong tama, tayo pa rin magiging mali. Kasi sabi nga nila, customers is always right daw. Pero hindi naman talaga.
Kasi customer is always first but not is but not in uh, always right palagi. Pwede natin sila unahin pero hindi laging sa sitwasyon nila is tama sila. May mga moment din sila na mali. Ginawa ko tong video na to kasi gusto ko ulit makatulong sa mga nag-aaral or mga bata pa talaga na gusto mag-apply sa mga fast food. Kasi nga uh, yung YouTube ko is hindi na active. So marami nagko-comment doon, marami nagtatanong kung kung ilang taon ka ba pwede mag-apply, kung anong mga dapat mong gawin, anong mga requirements. Ang dami nilang tanong, halos paulit-ulit na lang by tao talaga. Ganun yung mga tanong nila. Then, paano gumawa ng resume, mga ganyan. Uh, as um, for me, ah, uh, ako kasi is so, sobrang observant na tao. Then, pag may gusto akong gawin or gusto kong malaman is talagang nagre-research ako sa sarili ko. Yung resume na yan is tinuro, tinuro pa sa amin na nung high school, kaya alam ko na yan. And kung babasahin mo naman yung resume mo or biodata, iisa lang naman yun, is mabilis mo lang siya maintindihan kung ano yung mga details mo na dapat gawin doon. And ayun ngayon, nagsimula na ako na noong February twenty eighteen, hindi ko namamalayan na ilang years na pala ako sa Jollibee. Then, ayun, nakakatuwa lang kasi every time na uh, magjo-duty ako sa ibang store, may mga, nakaka- may mga nakakakilala sa akin na ako daw ba yung TikTokers, ganyan. Kasi nga, content ko noong twenty eighteen is about talaga sa work. Then, sumikat yung TikTok ko dahil marami nagtrending na videos and marami rin ako natutulungan. And sobrang overwhelming lang talaga kasi nagpapasalamat sila sa akin kasi dahil daw sa mga videos ko, nakakuha sila ng tip and natanggap naman sila. Merong mga followers ko na hindi tumagal, merong din mga tumagal. Ganon talaga sa una mahirap, pero pag nagamay mo na is basic na lang, para ka na lang, ah, ikaw na lang yung tatamarin sa mga araw-araw mong ginagawa. Pero hindi tayo pwedeng tamarin kasi nga, ah, trabaho natin yun. Maging active or maging masipag doon sa work natin. Hindi tayo pwedeng magreklamo. And sa mga gusto magtrabaho sa fast food, kaya nyo yan. Sa una lang naman niya mahirap. Yung mga hiya-hiya nyo like, ah, naiihi kayo nang hindi kayo nagsasabi, hindi namin malalaman kung naiihi kayo kung hindi nyo sasabihin. Pwede naman umihi guys, wala namang problema kasi ang ihi hindi natin mapipigilan. Then ang uhaw hindi natin mapipigilan. Kaya pwede kayong umihi, uminom, basta magsasabi lang kayo para hindi kayo hahanapin sa station nyo or ng trainer nyo. So ay lang sa mga gusto mag-apply sa fast food, mag-apply kayo as long as na bata pa kayo. At uh, ay naman yung most of the kinukuha sa mga fast food, yung mga bata pa and yung mga, lalo na yung mga working at saka mga student para maging working student sila. Then meron din mga opportunity na nagbibigay ng scholar talaga si Jollibee sa mga deserving or sobrang sipag talaga or pinagkakatiwalaan nila. So yun lang muna siguro for today's video, yung video ko, and sana may nakuha kayong advice or tips sa akin. And ayun lang, sa next video ko tuturo ko sa inyo yung mga requirements and ano yung mga ba yung mga ginagawa nila sa mga station nila. So yun lang. Thank you. Thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong videos. So yun lang, bye-bye!